kasper bagong ligo ka. Hmm? Wow. Malamig na, mabago na yung aso namin. nakapadigot na. kasper Ayun, bravo. Stand up yan. Yan, stand up tayo. Tulalaya. Ayun. <laughs> Kaspar? bagong ligod.

You want to eat? Mau huh? asal you make diet. You're too fat. Hah? Sabi so diet. Allah shuhir body Sabi diet. Wow! Alam gina mo. Hah? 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 Ayan. Last part. Nang ginagawa mo, kuya. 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 Ayan yung aming aso. Bagong ligo. Kailangan maligo. Nakikita bi eh. Kaya pinaliguan ko pagka mayat maya aakyat kaya kailangan siyang paliguan para hindi naman maitsak mainit na yung panahon kailangan talaga sa paliguan Siyempre, kagaya din natin na kailangan natin maligo kailangan din nilang maligo para mabango siya Tapos, Tapos, kung hindi na, hindi na magiging magiging. It's really We don't have, uh, I want to eat good. Basically, uh, like, uh, string beans. Okay? hina bas Sa so, may tindahan lang. Yun lang sa malapit sa bahay. Hindi magiging isak naman eh kasi nahihirapan na sa kanyang katawan hindi ko gaya dati na talagang takbo ng takbo ngayon wala na nahihina na yung kanyang katawan mabigat kailangan ko din siyang gawin kailangan ko din siyang ano, ah, uh, pagdayitin para hindi siya mabigat mabigat na yung katawan na eh. katawan na yung katawan ngayon niya Katawang ang katawan ng aming alaga si Casper ay di ba <laughs> kailangan niyang magdaya <laughs> tala na eh. ay yan pero ha ha yan uupo na naman As for That's for Psst. Yan na ya <laughs> Yan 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 na Arubi ka na Arubay Arubay Yan na Ay na gusto gusto naman Arubay Arubay Ha Arubay Pero bye guys for Yala, let's go. Yan. Gustong <laughs> gusto talaga lumabas yung aso namin.